Good evening, mga katipa. Ayan, nausok-usok pa ang aling ulam ngayong hapunan. Sinigang ng talbos ng kamote na may isdang lumahan. Ayan po, sariwa po yan, galing Lucena. Ayan, oh, nakita niyo naman, kumulay po ang talbos ng kamote. Kulay violet. Ayan po, mga katipa. Umuusok-usok pa ang aming ulam ngayong hapunan. Okay. It's dinner time. Umuusok na sinigang sa kamote na may isdang lumahan. Okay. Thank you for watching. Dinner time! Almusal po tayo, mga katipa. Yan po ang aking ulam. Pritong talong. At sabahan pa natin to. Itong Maggi Sabor. Yan pinakatoyo ko. Sarap. Almusal time. Magandang tanghali, mga katipa. Ayan. Ulam namin ngayong tanghali. Chopseuy. Yan, meron po yung atay balunan at maraming cauliflower. Chopseuy!